Mister Chairman, may I recognize?
Yes, uh, of course, uh, the uh, eight-time champion of uh, the boxing world cannot, uh, cannot be surpassed, Senator Pacquiao.
Thank you, Mister Chairman. Um, kumbaga sa boxing, may tale of the tape. So, uh, gusto kong uh, gusto ko lang uh, tanungin ang, ang ating uh, Chief P N P, yung uh, pinalitan yung administration noon, pinalitan ninyo. Gusto kong makuha yung data. Uh, ilan ba yung uh, data na pinalitan nyo, yung naabutan nyo na data na arrested nila? Ilang, ilang, ilan yung arrested nila about drugs?
I have, I have, uh, I don't have the record right now, Your Honor, but we will supply you with the data later, Your Honor. But I'm sure malayo mas mababa kumpara sa data natin ngayon, Your Honor.
Tapos ilan yung, uh, ilan yung arrested nila, mababa masyado yung arrested nila kumpara sa, sa, sa data nyo, ninyo ngayon.
Kung kunin natin yung ratio and proportion, Your Honor, na three months pa lang itong administration na ito, ikumpara mo doon sa three months naman ng previous administration, Your Honor, uh, parang no point of comparison, Your Honor.
Gusto ko pong malaman kung ilan yung, uh, uh, killed nung, uh, pinalitan yung, uh, sa, sa operation nin-, sa operation nung nang, yung pinalitan yung administrasyon at kumpara sa, uh, sa inyo ngayon sa within three months. Gusto ko ma-, ma-, malaman kung ilan yung data nila, ilan bang napapatay nila sa operation nila nung past administration.
Yes, Your Honor, we will submit it to you, Your Honor.
Meron ba kayong record dyan? Wala.
Ah, ngayon, Your Honor, ah, hindi po namin dala yung record ng previous administration.
Kasi gusto kong, gusto ko kasi malaman yan. Gusto kong malaman yan kasi nakafocus tayo for this administration, which is this administration is, uh, the only administration who head, who head on this, uh, illegal drug problems. Na nakuha niyo ibig kong sabihin? Itong administration kasi na ito, ito lang na administrasyon, ang unang administrasyon na nakipag-head on talaga di, di, ditong problema sa illegal drugs. So gusto kong makumpara yung, yung, uh, kasi sinabi ninyo, uh, may arrested kayo na twenty-two thousand three hundred eighty-seven? Ta-, tama po ba?
Yes, Your Honor.
twenty-two thousand three hundred eighty-seven arrested. Which is, gusto kong malaman din yung, uh, yung, yung pinalitan yung administration, kung ganito ba rin karami ang, ang, ang arrested nila, yung data, data nila, Na, na pinalitan ninyo?
Uh, I presume, Your Honor, mas mababa, Your Honor. Pero we don't have the data here.
Okay, ma- mas mababa, mas mababa.
Yeah, to, to Senator Pacquiao, uh, if I may interject, that will be the subject of the seven-minute presentation of uh, Chief Superintendent Marquez.
Okay, I can uh, resume my uh, uh, question, uh, Mister Chairman, after the pres- representation.
Uh, after, after the presentation.
Thank you. Thank you, Senator Pacquiao. Uh,
Chair- Chairman, one second uh, manifestation.
yes, uh, make it brief, please.
Yes, I was just so surprised with the statistic, and I congratulate you for the statistic regarding Chicago. And we're not judging the United States, but, but if the human rights record of the United States is so bad, I think we should review the Philippines giving aid to the U S and stop it in the meantime.
We're not. Oh. <laughs> I wish we have, we can already do, yes. Uh,
Uh, I will be presenting to you the crime statistics and other matters that were, these, these are the answers to the questions uh, previously raised during the previous meetings. Next, please. So that we will start, understand each other, I put here uh, two terms, index crimes and crime rate, because yung iba, sir, ito yung palagi tinatanong, ano yung index crime? Ano yung crime rate? Ito po yung definition pursuant to P N P L O I zero two zero nine. Next, please. From January to August twenty thirteen up to now, we compare uh, the four-year uh, crime statistics. Ito po yung trending. So, pababa ng pababa, yung pong blue, yun yung index crime na sinabi ko po doon sa, sa definition. Next. This is actually the gist of everything. Yung blue po ay, ito po yung benchmark ng six months last year. Yung July to December. If you will take note, ninety thousand yung plus yung volume, and then in-average po natin yan, weekly and daily. Because we cannot compare it to July one to August seven, yung fifth week ng uh, administration ng ating Chief P N P. And if we compare the weekly average, there was a reduction of forty-four percent, and the daily average is forty-nine percent. For the first time in the history of the Philippine National Police, nagkaroon po tayo ng reduction ng crime if we compare yung itong dalawa na forty-nine percent, almost half. Next. Ito po yung after nine weeks, bumaba ng konti, yung uh, reduction is only about twenty-three point two percent. But this will be, uh, this will be seen in the following graphs. Next.
Next, please. Ito po yung lahat ng crimes na nandun, yung focused crimes, yung pito. Nag-start po tayo sa end of June, three thousand fifty-two yung average nationwide, weekly na crime. Bumaba po ito on the fifth week ng assumption ng administration ni Chief P N P ng one nine four two and nag-level doon sa ten. Next. Ito naman sa murder. Umakyat po ng sixty-two percent. Next. Robbery, reduced by twenty-nine percent. Theft, next. Uh, reduction of twenty-nine percent. Next. Carnapping, reduced by thirty-six percent. Next. Physical injuries, reduction is thirteen percent. Now, if we take a look at the September of this year, ito po yung trending. Yung column, yung vertical na guhit, uh, kasi or police regional offices, and ito pong sa kanan ay based on our e-blotter or C R A S, Crime Incident Recording and Analysis System. So, yung final kasi namin na report, yung U C P E R na tinatawag, from January twenty fifteen up to September of this year. Yan po yung reduction. So, continuously, pababa yung, uh, incidence of crime. Next, please. Now, uh, this is the index crime rate by region. The national average is about eleven point seven. We have, uh, about, uh, seven regions or, or nine regions na mataas sa national average. Yung A R M po, may problema tayo because if you take a look at this, uh, A R M will be the most peaceful, uh, region in the country today. Kasi yung index crime rate niya is only five point one nine. That means five crimes committed, uh, sa buong region per month. one hundred, yes sir, thousand population density. Because, uh, people there do not report to the police and then they solve their problems among village chief. Next. Now, in general, if we compare, uh, the crime statistics last year and now, there is a reduction of about thirteen point eight percent, so total crime volume. But the biggest reduction is on index crimes, which is thirty-one percent. Next. Ito po yung mga index crime distribution natin. Ano ang most prevalent? Theft, thirty-six percent, followed by physical injury nationwide.
Next one, please. Yung R I R po, ito po yung reckless imprudence uh, resulting to homicide, damage to property, or physical injury. If you take a look at this, ang pinaka malaki, most prevalent sa non-index crime, ay yung reckless imprudence resulting to damage to property and violation of special laws. Yung wala po doon sa index crime na nakalista. Now, uh, kung himay-himayin po natin, ito po yung mga reduction. Tumaas yung murder, lahat po ng crimes bumaba. As high as thirty-eight percent uh, sa theft, robbery thirty-one percent, et cetera. Next, please. For non-index crimes, uh, ito po yung reduction. Next, please. Now, ito po yung sinasabi kanina ni Chief P N P, two thousand sixty-six. Actually, may bago na po ito, October two. Meron na po tayong data. Uh, but if you take a look at the September twenty-nine data, yung incidents po ay two thousand sixty-six. Ang nasolve na po natin dito ay five hundred, ano, ang na-file natin ng kaso ay five hundred twenty-four. Yung two hundred three, yung akusado po ay arestado. At saka yung three hundred twenty-one, nakapag-file tayo ng kaso, although yung suspects are at large. Identified. That's why we filed the case. Next, please. Ito po yung wounded. Sabi ni Chief P N P, thirteen yung killed sa police. thirty-three yung wounded for a total of forty-six. Sa armed forces, three and eight. Tatlo ang patay sa sundalo, walo ang wounded in the fight against drugs. Let's take a look at a few of these pictures. Next. Ito po, P O two, member ng P N P S A F. Next. Bago to, si P O one Romeo Mandapat from Caloocan, napakabatang pulis, namatay. Next. Chief Inspector Pagaduan. Next. Paranaque. Ito, uh, Kabaging in Samar. Next one. May dalawang anak. Ay Senior Inspector Mark Hill Garcia, Antipolo. P O three Autida, Bukidnon.
Ito po, rider pa ito, si S P O four Bumagat of N C R P O. Patay din. Ito po yung uh, engkwentro na namatay yung mga sundalo. May mga wounded sa kanila, lima. Next. Ito po ay wounded, si P O one Villanueva, nandun sa Tacloban, Divine Word University Hospital. Next. S P O one Eugenio, Cagayan de Oro. Next. Senior Inspector Rimorosa. This was the officer who, who wanted to sit up straight because he, he saw the chief P N P and wanted to salute, but he cannot do so because his arms were tied uh, dahil nga doon sa mga tubo na yan. Next. P O one Lacasa, Trece Martires City, Cavite. Next. Ex-P N P member ang naengkwentro nitong tatlong ito. Yung ex-P N P member na yun, in-engage itong tatlo in Samar and, uh, they were wounded. Next picture. Ito po sila. Tingnan niyo po yung tama ni P O two Dador. Yung kamay naman ni P O three Mendoza tinamaan at saka si Pa, uh, Lisbo. Next. Ito po, maswerte si Senior Inspector Dennis Ebsolo. Kung wala po yung, uh, vest na yan, patay na siya. Tinamaan na sana yung appendix niya. Sana lahat ng pulis may ganito. Sino po naman yung mga pulis na involved sa drugs? Ito po yung internal cleansing ng P N P. Next. Out of about one hundred seventy thousand, uh, police personnel, ito na po yung as of September twenty-seven, yung na-drug test na po namin, one hundred forty-two thousand seven hundred eighty-nine. And we found out one hundred fifty-four of them, I mean yung uniform police, ay positive for drugs. The instruct, the instruction of the chief P N P, dismiss them pronto. May seven non-uniform personnel pa. This is about zero point one percent of the entire, of all those who were tested. Next. Ito rin po yung may kaso, forty-eight. Ang, uh, uh, most ranking is a police inspector, dalawa. Next. S P O one Andador, hinuli po natin yan. C I D G Region four B. Next.
Si P one Dave Agcol, ang misis niya, pulis din. Hinuli yung pulis, ay yung wife, yung husband patay. Naga, Cebu, not in Bicol. Next. And then, uh, Senior Inspector Castillo, patay din po sa Quezon City. Next. Ito po yung naka-uniforme pa, nakasandal dyan sa kahoy na yan, uh, patay din. P O three Lee Manalad. Next. And P one uh, Vincent Solares. Nag-amok po ito doon sa police station ng Sampaloc, hinuli po ng SWAT natin. And uh, we believe that he was uh, under the influence of drugs. Next, please. Yung sa Las Piñas po, this was uh, hanggang doon. Uh, next, please. Hanggang doon sa may picture. Next. Ito po yung tatlo na nasa checkpoint and then they evaded the checkpoint and shot it out with the police. Patay po sila. And then we discovered may patay sa likod, pang-apat. Itatapon sana nila. This only proves that uh, hindi po pulis ang pumapatay ng mga to, kundi yung karibal nilang sindikato. Next. Ito po, yung si Jaguar. Si Jaguar ay namatay sa Las Piñas. Ang girlfriend niya, next slide. Ah, wala po dito. Basta yung latest uh, update po, yung uh, girlfriend niya ay pinatay din sa Cebu last Friday. Lumalabas na kaya siya pinatay because uh, yung girlfriend na yon ang nagsumbong sa pulis kung nasaan si Jaguar. Kaya namatay. So, lumalabas tuloy, sir, na sila-sila na lang, sir, ang nagpapatayan. Next, please. Thank you. And
Thank you, uh, General. Uh, now the uh, Senators.
Thank you, Mister Uh, Chairman. So nakita po natin yung uh, presentation ng, uh, ng mga pulis at uh, nakita po natin ang pagbabago, yung uh, uh, yung crime rate na bumaba talaga, no? Doon lang sa sa killings, uh, doon sa maraming uh, mga namatay dahil dito sa massive uh, uh, massive na pagsugpo sa illegal na droga, uh, campaign against illegal illegal drugs. Uh, yun nga, sinabi ng mga pulis na Ang lahat ng mga namamatay, hindi lahat kagagawan, hindi lahat kagagawan ng mga pulis yun sa kanilang operation. Kumbaga, dahil siguro sa massive operation ng ng ah, ng ah, illegal drugs, ah, campaign illegal drugs, ah, yung mga il- yung mga drug lords, the, ah, drug pushers, pinapatay siguro nila, pinapatay na nila yung ah, ah, yung mga tao nila. Sila-sila na rin nagpapatayan ah, dahil sa baka baka isumbong o ikanta yung mga pangalan nila, ah, lalo-lalo na kung may mga malalaking tao na sa likod, no, na dito sa mga ah, ah, campaign against ah, illegal drugs. Ah, kaya y- yun yung nangyayari. So, I'm sure naman siguro, Mister Chairman, na masaya tayo dahil sa dahil sa sipag ng ating mga ah, kapulisan ngayon ah, na pinamumunuan ni ah, P N P Chief Ronald De, De La Rosa at ah, napakaganda yung ah, mga accomplishment niya within three months, no? Dapat ah, ah, Chief P N P na nakatulad ni ah, Ronald De La Rosa na talagang head on, no, dito sa ah, to fight against the illegal drugs. At um, walang wala tayong ang ang gin- ang ang, ang gusto nating ipaalam dito, wala tayong pinapanigan dito kundi yung ah, statistic, yung ah, resulta ng mga trabaho. Kaya ko naman sinasabi na ka- kanina ah, bago nag ah, na, nag-present yung ah, P N P, parang boxing yan, may tale of the tape. Kasi I'm not attacking the the, the past administration, but uh, I'm just comparing uh, of the result of this uh, uh, yung numbers ng uh, ng uh, ng solved crimes at saka mga na nakasuhan, na arrested ng mga ng mga pu- kapulisan at maraming, I'm sure hindi ganito karami yung mga uh, arrested sa, sabi nga ni General uh, De La Rosa, hindi twenty-two thousand ang arrested nung past administration, which is na ma- mas maganda ngayon kasi mas mas marami silang naaresto dito sa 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 mga ipinagbabawal at against the mga crimes na hindi lamang sa ah, sa droga kundi marami pang mga ibang crimes na naarest na naaresto din nila. So dito siguro sa sa Mister Chairman, sa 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 aktibo at ah, masipag na ng ng kapulisan natin at itong itong ah, paliwanag ng presidente sa atin, ng pangulo, na hindi naman talaga niya directing ah, inuutos na pagpapatayin lahat yung mga mga drug addicts. Kundi ang sinasabi niya, ang instruction niya doon sa mga kapulisan, kung ang buhay ninyo eh nalagay sa sa delikado, eh mabuti pang, kaya nga sa, sa amin nga sa pang mabuti pang uh, tayo mga ariglo kaysa tayo inaariglo. Mahirap 'yon, no? Ah, kahit sa Amerika nanonood ako yung ano, yung ah, programa na na police, uh, ano ba yun? Police cop, yung uh, hinuhuli yung mga bad ano. Pag may inaaresto tapos sinabing itaas ang kamay tapos bi- hindi ka nakinig, bumab- binaba yung kamay mo doon sa bulsa, hindi na hindi na pinapadukot yung kamay doon sa bulsa. Binabaril na kaagad. Kasi sinabing taas, eh, bakit mo dumukot ka pa sa bulsa mo? O doon siguro doon, doon yung mga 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 situation na na hindi mo pwedeng uh, palampasin yon at uh, kaya nangyayari yung mga yung mga ganun. Pero despite of that, ang daming mga arestado, Mister Chairman, na dapat din natin, dapat ang focus din natin hindi lamang dito sa uh, extrajudicial killing, kundi ang focus din po natin sana, no, para sa akin dito sa sa ating uh, uh, investigasyon, kundi yung uh, rehabilitation center. Dahil maraming mga sumuko, maraming mga naaresto na kailangan nating uh, uh, i-rehab, kailangan nating tulungan. Which is uh, pinaliwanag naman at, at, at yung presentation ng uh, ng isang witness kanina uh, ni uh, Police uh, Super, uh, Senior Superintendent uh, Dionisio Abudi, uh, napakaganda yung programa para tulungan yung mga kabataan na nalulong sa mga masamang bisyo at uh, tinuturuan, no, tinuturuan ng magandang uh, asal at magandang uh, pagkikitungo sa kapwa. Yun po siguro, Mister Uh, Mister Chairman, no, at uh, marami pa po akong katanungan pero hindi lang naman kasi ito isa uh, ito ang, ang ang witness natin ngayon. Yung mga katanungan ko mamaya uh, to follow pa doon sa mga ibang mga uh, testigo at uh, mga mag, magbigay ng mga pahayag ayon doon ay ba, for the record ah, bakit natin atakihin ang programa ng administrasyon ngayon na napakaganda man para sa atin? Bakit natin hindi tanungin ang mga taong bayan? Siguro uh, yung mga nagrereklamo na magrereklamo, bakit kayo nagrereklamo? Eh, ang ganda ng resulta. No? Ang ganda ng resulta ng mga ng mga numbers o statistic ng ng resulta ng ng mga pagresolba ng krimen dito. Bumaba lahat pulis dahil tumaas yung uh, killings because of this massive. Hindi lahat yan kagagawa ng mga pulis yung mga operation nila, kundi kagagawa dahil dahil dito sa massive nga na, na campaign ng illegal drugs, eh ayaw pinapatay nila yung mga tauhan nila at sila-sila rin nagpapatayan. Yun lang, uh, Mister Chairman. Magandang salamat.
Thank you, Senator Pacquiao. Senator Trillanes is recognized.